Ano kaya ang nagiging problema? Minsan, bago umulan, kikidlat, kukulog, malakas, nagkakaroon ng vibration. Totally, nawala ang power ng bahay mo. Anong una mong gagawin? Hindi ka naman electrician. Ito, panoorin mo ito. Hanapin mo yung panel board ninyo. Yung panel board, kaparehas nito. Nandiyan yung mga breaker. Tignan mo yung main. Kasi totally wala kang power. Yung outlet mo, walang power. Yung mga saksakan, yung ilaw, wala. Totally wala. Dahil lang sa kulog at saka kidlat. Minsan kasi sa lakas ng vibration, nagtitrip yung main breaker mo. Hanapin mo yung main. Hanapin mo kung may nakatrip dyan. Uh, mostly, ang main breaker mo nandito. Nasa kaliwa. Nasa kaliwa, sa itaas. Saka minsan makikita mo may pangalan siya. May pangalan. Main. Tignan mo kung nakatrip. Kung nakatrip siya, nakatrip, i-off mo, off. I-off mo siya. Pagkatapos, i-on mo. Kung yan ay bunga lang noong malakas na kulog, kidlat, nagkaroon ng vibration ng lupa, nagtrip. Pagka nag-reset ka, babalik na ang power sa bahay mo.